Arestado ang isang tulak ng iligal na droga at dalawang babaeng kasama nito sa isinagawang buy-bust operation ng mga operatiba ni MPD Station 4 Commander Police Lieutenant Colonel BRILLANTE BILLAOAC. Bago ang naturang operasyon ay masinsin na nagplano ang mga operatiba ni Police Lieutenant Colonel BILLAOAC, partikular na ang Station Drug Enforcement Unit ng MPD Station 4. Kasama rin sa naturang briefing ang isang media representative at barangay official na magsisilbing testigo sa nasabing operasyon. Subject ng nasabing buy-bust operation ang tulak ng illegal na droga na si alias Badong. Kasunod nito, inilatag ang nasabing operasyon sa PNR Road, Barangay 422, Sampaloc. Sa puntong ito, pumoste sa hindi kalayuan ang mga operatiba habang naghihintay ng hudyat sa police poseur buyer na katransaksyon ng tulak ng illegal na droga. Nang matanggap ang hudyat ng police poseur buyer ay mabilis na rumisponde ang mga operatiba upang masakote ang tulak ng illegal na droga.
Wala nang tatakbo, ha? Kayo ay hindi niyo ba mga karapatan niyo?
Nang magpositibo ang operasyon ay agad binasahan ng kanilang karapatan ang mga suspect na nahulihan ng 70 gramo ng shabu nagkakahalaga ng 476,000 pesos. Agad isinailalim sa inventory and markings ang mga nasabat na illegal na droga kaharap ang mga suspect at ang media representative at barangay official na testigo sa nasabing operasyon. Naharap sa kasong paglabag sa RA 9165 Section 5 at 11 ang tulak ng illegal na droga, habang ang dalawang babaeng kasama nito ay Section 11 na kapwa nakadetine sa nasabing presinto.